Ito yung two chambers na filtration system ng isang Pond natin at ililipat natin to dun. Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo. At sa video na to, tara samahan niyo ako dahil ililipat natin yung isang filtration system para ma-maximize natin yung space dahil dumadami na po kasi yung mga fry nating PKBM, ng mga Ballon Molly natin at ng ating guppy, yung full gold natin. Kaya kailangan po natin ng extra space para po sa mga fry niya. Kaya ayun, tara samahan niyo ako. Let's go! Ganda na panahon natin ngayon mga kahabi, ang init pero maya-mayang hapon uulan na din to. <laughs> Ito yung mga koi natin dito, gutom na gutom kasi sobrang init. Meron po pala tayo ditong plastic pallets, ayan, binigay lang sa atin at magamit din natin to. Itong Pond po na to, yung filtration system nito, yung ililipat natin. So yun, pakita ko sa inyo kung saan natin ililipat. Punta tayo dun sa area, tara. Ito yung two chambers na filtration system ng isang Pond natin at ililipat natin to dun. Punta tayo dun. Ayan yung ating two chambers. Tapos ililipat natin dyan. Yan, nakagawa na ako ng patungan niya. At katabi na lang siya nitong kanyang Pond para malapit na lang. At itong area na to, magagawa pa natin ng mga Pond. Meron nga po tayo ditong eto, parang aquarium siya. Gagawa po sana tayo nun kasi ng ano, ng pandarium pero di po natuloy. Kaya ito, gagawa na po natin ng paraan. Di po natin mapagdugtong to kasi mas malaki itong isa at wala naman tayong pamputol nitong fiberglass na sobrang kapal, oh. Kaya ito, i-clip na lang po natin yan dyan at talagyan po natin ng trapal para gawin natin grow out tank ng mga Ballon Molly natin. Tapos doon sa kabila gagawa din tayo ng Pond din at patungan. So yan, malaki pa yung area na yan. Yan oh. Malaki din tong glass na to. Binigay lang din sa atin to. Ito yung ano, pang display ng mga jewelry di na ginagamit at ito binigyan na sa atin. Dalawa yan. Kaya para siyang naging aquarium kaya meron ganito para sa sliding niya. So nilinis ko na tong area na to, konti na lang at ililipat na natin yan dyan. Punta tayo dito sa ating Ballon Molly area. Nakita ko na pala yung pagong natin. Wala po kasi ito ng mga almost 3 weeks ata. Ayan. Nung ginagawa natin, nilinisan natin yung area na yon, nakita ko po siya doon. Kaya eto, nabalik na siya dito. Gagawa pa po natin yan ng kanyang sariling enclosure para di na po siya tumakas. <laughs> Baka ayaw niyo po dito. Mas mabuti na may area siya na walang tubig. So ito yung mga molly natin dito. Ayan. Goods na itong aquarium natin na to guys, oh. Yan. Clear na at kitang kita na yung mga isda nilagay natin. Ayan. Goods. May gapi po dyan. Ewan ko, nakalimutan ko yung ano, kung anong strain yan. Pa-comment na lang dyan kahabi kung meron ka niyan, kung alam mo kung anong strain ng gapi po yan. Ayan.
Freebies lang po kasi sa atin yan. Tapos male lang, walang female, kaya di din natin mapadami. Ayan. Parang Dumbo din, Dumbo Air. Kaya comment na lang dyan kay Abby. Tapos dito, yung mga golden balloon molly natin na nahihirapan <laughs> tayong padamihin. Hindi katulad nitong mga PKBM natin na sobrang bilis. You know. Buntis na naman. Malapit na din niya mag-drop ulit. Ito yung first drop nila. Medyo malaki na. And 1 month old. Tapos itong guppy natin dito na full gold ng anak na naman ngayon. Sobrang liliit, di natin makita. Hanap tayo. Nandun sa dulo, ang liliit pa. Di pa masyadong kita. Nandito yung first drop ng mga full gold natin. Medyo malaki na din. Iyan. So ngayon, naubusan tayo ng Daphnia. Kaya ito, nagawa tayo ng steam egg. Sana kainin. Yun. At ayun, kinain naman. Ito yung unang binigyan natin. Yung mga breeder. Yung isa lang, yung kumain. Tapos, try natin ibigay dito sa mga fry. Yun. Ayan. At kinain naman. <laughs> Ayos. Bigyan din natin yung iba. Ito dito. Yun. Sana kainin. Ayan. Goods at kinain na nila. Yun o, pinagkaguluhan na. Gusto pala nila ng may pellets, kasama pellets. Ito naman sa ating yun. So gusto pala nila na may pellets. <laughs> Choosy rin itong mga isdang to. Yun o. Nung una binigyan ko sila ng purong itlog lang, walang ano, pellets, di kinain. Yun guys, success. Gusto gusto nila oh. Nagkaguluhan talaga yung steam egg. <laughs> Yan. Sige, kain lang kayo dyan. Oops. Matatakutin lang itong mga fry na to. Ito, nagbabox na rin yung tiyan niya. Malapit nang mag-drop to. Ililipat ko na to. Yun oh. Dito rin, yan. Gustong gusto ng mga full gold natin. Yung mga golden balloon molly. Yan dito. Oops! Ba't yan dyan lang yan? Ayun. Kinain din. <laughs> Bigyan din natin yung mga fry na nandito. Ayun. Sana kumain.
Yan, mukhang di pinansin. Daphnia po kasi pinapakain natin dito. Pero baka di pa naamoy. Ayun. Yan, kinain naman. Pero di pa sila sanay. Ayun oh. Yung mga fry na ating full gold. Yun sila, lumabas na. Yan. Kunin natin yan. Di naman mga fry eater to mga full gold natin. Pero kukunin pa rin natin yan dyan. Ilipat natin para sure. <laughs>
Before po tayo mapatuloy, shoutout po muna tayo sa kahabi nating si Peekaboo from Dipolog City at sa lahat po ng mga kahabi natin dyan. Shoutout po sa inyo lahat.
Yo, what's up guys? Day 2 at natapos na po kahapon yung paglipat ng filtration system. Kaya tara, pakita ko sa inyo. Ayan guys, ito po yung ating pond. Ayan. Tapos yung filtration system niya, katabi na lang po niya dyan. Hindi pa po natin nadadagdagan ng tubig. Punta po tayo dun sa filtration system. Chocolate! Soy soy! <laughs> So eto, open na po dito mga kahabi. Ayan. Tapos nalipat na po natin dyan yung ating filtration system. Katabi na lang siya nitong ating trapal pan. So di pa po ito tapos, lalagyan pa po natin dyan ng drainage papunta po doon para pag nag-water change tayo, madali na lang. At ito yung area, malinis na siya. At ito po yung next project na gagawin po natin. Gagawin po natin tong grow out tank or grow out pond <laughs> ng ating mga molly, ng mga fry na ating mga molly. Dumadami na din po kasi sila. Tapos doon din sa kabila. So ayan, abangan nyo lang po yung <laughs> abangan nyo lang po yung paggawa natin sa trapal pond po na ito. So yun guys, nandito lang po muna yung video natin. Maraming salamat po sa panonood. Thank you and see you po ulit sa susunod na video. Happy fish keeping. Peace out. Ito yung mga koi natin dito. Gutom na gutom kasi sobrang init. Pero mayang hapon, uulan na din to. <laughs>